So ayan, kumita na naman kami ni Daniel ngayong araw na to. Ayan, meron kami ng two hundred twenty ngayong araw na to mga kateknik.
Bilhin na kasi tayo.
Yan mga kateknik, dito tayo ngayon sa Fish of Mind Pet Shop dito sa may Patubig, Marilao, Bulacan. Nagdala lang tayo ng kaunting guppy, order sa atin ni boss. So ito yung dinala natin na guppy mga kateknik dito kay Boss John dito sa may Patubig. Konti lang yung dinala natin kasi nga ay hindi ko rin nga alam kung nandito siya at sakto nga wala rin dito si Boss John dito sa Fish of Mind. So yun yung mga dinala natin ng mga guppy. eleven pieces lang yung dinala natin. Ang pinanggalingan nito ay mga tiger mosaic at mga cobra snake skin na guppy. Yan. Mas maganda talaga sila sa aquarium kasi mas malinaw yung tubig. Dito ulit sa pinanggalingan nila na fish pond. So ito yung mga available nila na isda ngayon. Meron sila mga uh, parrot fish, blue polar, yan, parrot fish. Meron silang tiger barb. At dito may, meron silang mga ilang piraso ng mga fighting fish o betta. Sa mga betta fish lovers yan, meron sila dito mga betta. Merong double tail. At meron din ng mga crown tail. Ito. Yan. Mga crown tail. Dito naman mga angel fish, mga black molly, mga live bearers. At meron pa sila mga flower horn dito na maliliit pa. Hindi natin alam yung mga strains nito mga kateknik. Ito naman yung available nila ng mga cichlids.
Daddy, Papa, natin to.
Yan. Hmm?
Gumagalaw.
Magalaw? Eh, totoo yan. Lobster yan. Hmm.
Natakot ako.
Tawag dyan, crayfish.
Ay, no?
Yan, may mga crayfish sila dito. Available to, ito crayfish, binibenta to. two fifty ang isa. Ayan, sabi ni ate. Ito tayo kanilang albino Oscar, mga kateknik. Meron silang maliit na alligator gar dito. At mga dragon fin. Ayan. Ito yung medyo malalaki nila mga breeder size na mga angel fish. Parang iba't ibang mga strains to ng mga angel fish. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung malaki nila na red tail catfish dito, mga kateknik.
At yung kanilang malaking arwana. Yan, meron din tayong red tail catfish sa bahay na dalawa, medyo maliit pa. Pero pag uh, lumaki rin yun mga kateknik ay ibebenta rin naman natin dahil medyo mahirap alagaan pag uh, maliit lang ang ating aquariums. So ito dito sa Patubig Marilao, Bulacan. Uh, nakapag-vlog na rin ako dati dito isang beses at ngayon ay nakabalik tayo.
Daddy.
Ito rin pala ang kanilang mga koi fish na binebenta rito sa kanilang shop. Available din dito mga kateknik yung mga glowfish na mga danyo. Yan, iba-ibang kulay mga danyo. Maganda talaga to pag marami sa isang aquarium. Ito yung mga goldfish nila na available. May kasama na mga hammerhead shark or mga pangasius na maliliit mga kateknik. So ito yung kanilang pwesto dito sa Patubig Marilao, Bulacan. Yan. Yan, Fish of Mind Pet Shop mga kateknik dito. Tabi lang ng kalsada to dito sa Patubig, malapit sa bilihan ng mga uh, kakanin dito. Yung mga palabas ng Manila at mga pauwi ng Bulacan. Dito yung papuntang Santa Maria, yung pataas na yan. So ayan. Kasama ko isang anak ko na bunso. Ano din niya, libon? Ito yung kanilang mga tetra mga kateknika, malalaki na. Mga breeder size na mga tetra. May kasama sila mga clown loach na maliliit pa.
Kulay green yung ano niya, mata.
Mm, mm. At may kasama rin mga danyo mga kateknik. Ito pa yung iba nila na mga tetra or mga colored tetra mga kateknik. Yan. At meron pa pala sila rito mga ano, mga fighting fish, mga betta. Medyo nakakamiss din yung Davao kasi doon talaga napakarami mga betta na mura. Kahit yung mga koi na mga betta, sobrang mura lang doon. Yan. Medyo against the light yung ating gawa.
May isda dito eh.
Yan. Kinuha na ko lang ulit yung kanilang crayfish na puro pulahan.
Daddy, oh, tignan.
So, pauwi na rin kami mga kateknik at may iba pa akong pupuntahan. So, hanggang sa susunod na mga vlogs ko mga kateknik, sana ay subaybayan nyo sa aking YouTube channel at Dad's Technic T V. Maraming salamat sa suporta mga kateknik.
Dito.
Hmm. So ayan, pauwi na kami mga kateknik. Medyo nangungulit ang aking bunso. Kung ano-ano pa yung mga tinitingnan, mga ibon. Tara na bunso, uwi tayo. Suot mo na helmet mo.
Hmm? Daddy, yan nakita.
Oo, nangingitlog yan. Suot mo na helmet mo. Sige mga kateknik, maraming salamat. So ayan, kumita na naman kami ni Daniel ngayong araw na to.
Daddy, bili tayo.
Ayan, karoon kami ng two hundred twenty ngayong araw na to mga kateknik.
Bili na kasi tayo noon.
Tara na Daniel, uwi na tayo.
Di, bili.
So ayan, dumaan lang tayo sa Alpha Mart mga kateknik dito sa Santa Rosa. Ayan. Ito ay daanan ng mga papuntang Manila na rin tong lugar na to. Ito mga, itong way na to, yung mga papuntang Manila, ayan. Daan nila patubig. So medyo umuulad na rin dito sa aming lugar. Kakaroon na rin mga dito, tulad nito, mga establishments dito. Ayan, may bilihan ng mga pansit. Ayan, uh, bilihan ng mga accessories yata ito ng motor. Ayan, mga sari-sari store. Yung taas, di natin alam kung kainan. Gourmet shop. Ayan, may mga salon na rin dito. Ayan, napadaan tayo dito sa may Mahabang Parang, Santa Maria, Bulacan. Biglang may nakitang uh, pet shop yung aking bunso. Kaya sabi ay dumaan daw muna kami. Kaya dumaan kami. So ito yung kanilang pet shop. J N C Aquatics Pet Shop and Accessories mga kateknik. So ayan yung address nila dito, makikita nyo sa video. Ayan. zero three three eight J P Rizal Street, Barangay Mahabang Parang, Santa Maria, Bulacan, in front of Somerset Resort mga kateknik. So next vlog dito ang uh, ating destination mga kateknik dito sa kanilang pet shop. So ngayon ay napadaan lang tayo kaya hindi tayo makakapag gawa ng vlog dito mga kateknik. So, so baka bukas or sa uh, isang araw mga kateknik.
Tignan natin siya.
Ito si ano, si Kuya Christian. Siya yung uh, nangangasiwa rito sa pet shop. So next vlog dito tayo sa J N C Aquatics dito sa Mahabang Parang mga kateknik. Sa lahat nga pala ng mga nagpapa-shoutout kay Mark Renz Ruiz, sa mag-asawang John Policarpio at Leslie Ann Busnos na mga pinsan ko at kumare kumpare, at sa kanilang baby na si Jaylee Ezria B. Policarpio, sa Dodge Cycle Parts ni Sir Rodolfo Revamonte Hornago, at sa very supportive ko na kapitbahay si Ate Primarosa Emma Santiago, kay Tita Mary Jane Villacruz, kay Kuya Ronald Villacruz at Aaron Villacruz. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat ng suporta at sana ay patuloy pa rin kayong manood ng aking mga video sa aking YouTube channel at sa lahat ng mga sumusuporta na nanonood sa YouTube, kahit na mga hindi mga nakasubscribe at mga nakasubscribe sa mga kateknik, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.